Guess the word contest tayo, mga kaspotted, for 500 Gcash po ang mapapanalunan. Ito po ang unang clue. Ilalagay po ni Akisha ang letter. Yan. So ito po, magbibigay po kami ng mga clue. Magtatanong po sila, sagutin ko ng oo, hindi pwede. Go, tanong na guys.
Nasa air.
Hindi.
Nasa water.
Hindi.
Malaki.
Hindi.
Nasa land.
Yes.
Maliit.
Pwede.
Ano ba?
Tanong pa kayo. Sa mga may alam na po ng sagot, i-comment ko na po sa ibaba. Malay nyo, kayo na po ang tumama at manalo kayo ng 500 Gcash. So magtanong pa kayo guys.
Tumatalon.
Hindi.
Naglalakad.
Hindi.
Ano bang ginagawa sa land? Taga.
Sino tinaga mo? <laughs> Anong tanong? Taga. Ano, Neng?
Tagalog.
Oo.
Nakakasama <laughs> ng tao.
Pwede.
Nakakain.
Pwede. Oo.
Inaalagaan.
Hindi. Try mo.
Nasa wild.
Wild card? <laughs> Pwede.
Endangered.
No, hindi. Hindi siya endangered.
Madami sila, madami.
Madami sila. Hulaan niyo na guys. Kapag alam niyo na po yung sagot, i-comment niyo na po sa ibaba.
Nangingitlog.
Hindi. Ay, hindi ko alam. Nangingitlog ba yun? Hindi ko alam kung nangingitlog yun.
Hindi para sabihin.
Yan, ito po. Ito na yung unang letter. Sunod. Sayang din to. Diba, ha?
Kumakain ng damo.
Oo.
<laughs> Kumakain ng damo.